Good morning! Welcome back to my YouTube channel. So guys, ikot-ikotin muna natin. Hacienda ng mga Lindres. <laughs> Uwi na si yung Celso. Medyo ano na kasi. Medyo tanghal. Medyo mainit na. Yung umuwi siya. Naglalakad pa kasi yan. Layo ng bahay nun. Pero yung kalabaw niya <laughs> naiwan doon. Kaya pumapasok yung baha dyan sa palay kasi maliit yung kanal. Tapos mababa pa. Okay. Pag umano na siya sa kanal, yan. Pag masikip na yung tubig dyan sa kanal, o di, pupunta na siya sa palayan. O, tingnan mo. Yan yung mga nadaanan ng baha, oh. Buti na nga lang nung nadaanan to ng baha. Tubo na siya. Tapos dadaan ako dun sa tinanim kong sitaw. Tingnan ko kung mahaba na haba. <laughs> So guys, yan yung baka ko. Si Biri. Si Biri! Doon naman! Di ba makikita? Di nakikita si Sibira. Yan. Balik-balik. Yan o, Sibira. Baka. Mga baka namin. Diyan yan siya, ano. Yung mga, yan o, yung mga kudal-kudal na yan. Lalagyan pa yan ng cyclone wire para pwede na silang bitawan dyan sa loob. Para, diba? Nakakagala-gala sila. Lalagyan yan siya dyan ng kamalig, oh, sa may ano, dito. Sa may puno ng ano. Para pagsilungan nila. Ano pa yan eh. Bibitawan pa yan ng kambing dyan. Project nila yan eh. Project nila ni Nonoy tsaka ni Inay. Paglagyan ng kambing. Mabilis na kasi dumami yung kambing. Diba?
Pero may space na, mayroon talaga siyang part na ano, medyo konti yung palay. Ano yun? Nakakatakot. Nakakatakot naman. Tapos ito, makapal siya. Sinadya talaga yung pakapalin kasi pag once na may poknat-poknat siya, dyan sila bubunot tas ililipat sa mga poknat-poknat. Noon kasi, kung dito sana pagbibitawan ng baka, ito, balak namin yan dati na asawa ko, taniman namin ng mga saging. Kaso lang, nung nagkaroon na ng baka, hindi na. Kasi pag tinaniman mo pa yan ng saging dyan, anuhin lang din yan ng baka. Hindi yan siya lalaki. Ito na yung palay namin, oh. <laughs> Noong nakaraan, binlag ko din to nung tinaniman. Oh, yan na siya. Diba? Dinaanan din to ng baha. Oh, kanila mama din to, kami lang tatanim. Dinaanan to ng baha, oh, tingnan niyo. Oh, diba? Eto, buti na lang ito nung tinanim. Hindi siya naulanan. Siguro mga 5 days pa bago umulan. Kaya tumubo na siya. Kaya hindi na siya na ano. Tapos nako. Yung aking sitaw, yun. Hindi pa kasi nakapagdamo dito si Nunoy kasi nabisi kami dun sa kabila. Tapos nabisi kami kakapanglitan. Hindi pa na ano. Doon kasi kami lagi sa kabila. Ha? Yan. Tumubo na. Tumubo na yung ano ko. So guys, tingnan nyo. Umabot dito yung baha. Di ba? Mataas yan. Mataas. Oh, tingnan nyo, mataas. Oh, di ba? Umabot yung baha dito. Tingnan mo. Pumunta pa nga yung mga ganito dito. Di ba? <laughs> Tingnan mo yung baha. Imaginein mo yan. Hanggang ulo ko yung baha dito. Pero nung amin naapawan. Kasi nilagyan namin ng mataas na harang doon, no? Kasi pag hindi mo yung nilagyan ng harang doon, masasayang tong ano, to. Maubos to ka, ano.
Maubos ka ano ng baha. Kasi dati dyan, kita ko sa inyo. Yan. Walang palay yan dati. Ano yan dati. Malapad yan dyan na walang palay kasi pag bumaha, yung doon sa mataas na ano na yun, yun. Wala yan dyan dati. Kaya pag bumaha, ubos yung palay dyan. Ubos yung palay dyan. Di yan. Hanggang dito yan, oh, walang palay. Hanggang dun sa kabila. Naubos yan dati dyan, kabaha. Pero nilagyan namin ng harang doon, no? Nilagyan namin ng harang na yun. Kaya hindi na siya diretso na umaano dyan. Pero nung bumaha, sobrang lalim. Abot niya yung ano dun, no? Yung nilagay na pag-aanuhan ng paggagapangan ng ano, sitaw. Makanyan. Mabot yan. Gusto namin tong lakihan yung ano dito eh. Ano, kanal. Dinadahan-dahan na nga namin to ano dati. Kabawas-bawas yung kanal para lumaki siya. Dinaanan niya ng baha. Sa susunod na naman, itataas namin yan yung ano, papel para hindi siya diretso maano dyan ng baha. Mabaha kasi. Maliit lang kasi yung kanal yan, no? Kaya pag ano. Sayang tayo, ano. Yan yung gintanim nung nakaraan. Sinuno yan nagtanim. Buhay na yung mga ano ko. Mga tanim kong sitaw. Lalagyan ko na yan kapag umano na siya. Gumapang. Nilagyan ko ng gapaian. Lalagyan ko siya ng gapangan. Yan. Sayang kasi yung space na dinaanan ng ano, baha. Pero, yan, kapal-kapal. Pero tingnan mo naman yung tinanim ni Nonoy. Diyos ko naman. Parang ano, parang malnourished tuloy yung, ah! <laughs> So guys, ito, nasira to ng baha. Si Nonoy naglagay nito. Nilagyan niya ng ano yun, mga kahoy, harang.
Gusto naming ano yan, tanggalin. Lalakihan sana yung ano. Lalakihan yung kanal na to. Kasi, <laughs> yun o, malalaki na yung ano ko, talong. Kaso madami na naman siyang damo. Tumutubo na naman yung mga. Buhay na yung mga talong ko. Buhay na yung mga talong ko dyan. Tsaka kamatis mo.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
So guys, tingnan yung nadaanan ng baha. Ganyan siya. Siyempre, oh, gumanyan na siya. Malapit na ito mag-isang buwan. Ay, oh, isang buwan na yata to. Oh, diba? Diba? Oh, tingnan mo yung palay namin. Dinaanan niya ng baha. Buti na lang malaki na siya nung dinaanan ng baha kasi yan. Tatayo na lang yan ng kusa. Pero kapag may ano pa yan, may bunga. Diyos ko, kawawa. <laughs> Si Ante. So guys, kung nagustuhan niyo ang aking video, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated po kayo lagi sa aking mga video. No?